Ayan, magandang hapon mga idol. Gawa naman tayo ng suspension bushing. So idol, hindi ko alam kung anong sakyan to dahil pagawa lang sa atin. Ayan, mga sirang-sira ang bushing nito. Ayan, mga idol, at gagawa na tayo ang bushing. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Dahil sa inyo mga idol eh, nakilala tayo pa unti-unti sa social media. Kaya walang katapusang pasalamat mga idol. Mga idol, at marami pa tayong gagawin. Pinaiwan ko lang ito mga idol dahil marami tayong gawa ngayon ng umaga. Tatlong sakyan. Mga idol, marami pa tayong gagawin dito. Ayan. Ito naman sa shock mounting. Ayan. Kanina pa to, pumunta na si boss. Ayan, si boss mga idol. Ayan, kala niya tapos, tapos na, hindi ko pa naumpisahan. Ayan, malapit ito mga idol. Unahin ko lang ito isa at nauna to. Butas tayo. Mga idol, pangalawa. Ito mga idol, at lagay natin yung pinaka kuko. Martilyo. Bawasan mo natin mga idol at masyadong mahaba. Lagyan natin ng pinakalak. Mga idol, pagka matalim lang yung panghiwa natin, parang laro lang to.
Kaya nyo na idol ang ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang po kasi tayo. Sa nagtatanong po sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del, del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa, mga idol. Yan. Yan na lang. Lalagyan na natin ng lock yan. Ito mga idol, habaan natin yung ating bushing. Para pag kinabit eh, mapipres pa. Gawa naman natin ng lock. Dandahan natin mga idol kasi baka madama yung lock natin. Kailangan may control tayo dito. Konti na lang. Asa tayo. Control yung talim natin mga idol. Hindi na mga idol. Isa.
Yan, ito na mga idol at dumating na yung may-ari nito. Sakto malapit tayo matapos. Kadalawang balik na ito may-ari ito mga idol. Konting-konti na lang mga idol. Lock na lang. Konting finish na lang mga idol ah.
Ayan mga idol, at malapit na tayo yung matapos. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, pakishare naman po mga idol. Pag-share nyo idol, eh, malaking tulong na po yan sa atin para malaman po ng ibang may mga sakyan kung may problema sila sa kanilang mga bushing sa sakyan. Susunada yung ating gawa mga idol. Ito na, kabit na natin. Mga idol, at kabit na natin. Kailangan ito mga idol, eh, isang biglang palo. Wala. Gandahan yung palo yan mga idol eh. Mag-i-stack up. Ah, mga idol, at tinanggal na, pinantay natin ang bushing natin. Ayan, ito na po mga idol ang ating finished product. Tanggalan lang natin ng kanto. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video mga idol, paki-subscribe naman po sa ating munting channel. At paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito mga idol, tanggalin natin para medyo maganda tingnan. Yan, ito na ang ating finished product mga idol. Yan lamang po mga idol. Hanggang dito na po ang ating video. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. God bless you po. Ingat tayo lagi lahat mga idol. Yan, bigyan natin kay boss. Sige, boss.